Okay, what's up mga ka-explorer? So ngayon mga ka-explorer is kakauwi lang natin galing sa pamumutol mga ka-explorer kasi nga mainit na mga ka-explorer. So ngayon mga ka-explorer ay dahil una na tayo is mangawi tayo or makuha tayo ng mura mga ka-explorer. So yan. So yan tayo makuha mga ka-explorer ng mura. Yan mga ka-explorer, yan tayo makuha mga ka-explorer ng mura. So kuha muna tayo mga ka-explorer kasi una na mga ka-explorer, baka ma-dehydrate mga ka-explorer. So panoodin nyo mga ka-explorer kung paano kukuha ng mura mga ka-explorer. So dyan tayo makakuha mga ka-explorer ng mura mga ka-explorer. Yan mga ka-explorer, yung ginawa natin dong mura mga ka-explorer. So yeah, yan na tayo mga ka-explorer. Nakakauhaw mga ka-explorer. Yan mga ka-explorer, yung kinuha natin dun na mura mga ka-explorer. Tara, baakin natin ang makainom na tayo mga ka-explorer. Baka tayo mga ka-explorer. Yeah. Yun, murang-mura mga ka-explorer. So yan mga ka-explorer, murang-mura. Tara, inom tayo mga ka-explorer. Ang sarap mga ka-explorer. Ang sarap talaga ng mura dito mga ka-explorer sa probinsya. Hindi kagaya mga ka-explorer nung binibili mga ka-explorer. Ito mga ka-explorer is natural lang. Mura lang talaga siya, wala siyang halo na kahit ano. Talagang matamis mga ka-explorer. Natural mga ka-explorer. Baakin natin mga ka-explorer. So ito yung ginamit ko mga ka-stock na pinamputol ko ng malaking kahoy. Kung kita nyo man mga ka-explorer, kung paano napatumba nito <laughs> yung malaking kahoy mga ka-explorer.
Okay, what's up guys? Napatumba na natin. Gamit lang itong itak. So, talas no guys. Yun, murang-mura mga ka-explorer. Oh. Yan mga ka-explorer. Masarap yan mga ka-explorer. So, dahil wala tayo mga ka-explorer na kutsara, tayo mga ka-explorer na kutsara. Improvise mga ka-explorer. Pag nandito ako tayo mga ka-explorer sa bukid, dapat magaling tayo mag-improvise ng mga bagay-bagay. Tara, kaya tayo mga ka-explorer. Kaya tayo mga ka-explorer. So yan mga ka-explorer. Yan. Ang sarap mga ka-explorer. Kain tayo mga ka-explorer, sarap. Kung gusto niyo mga ka-explorer, kung gusto niyo mga ka-explorer, punta kayo dito sa amin. Malapit lang to sa amin mga ka-explorer. Comment na lang kayo kung gusto, may tanong kayo mga ka-explorer kung saan parte yung bahay namin mga ka-explorer. Para makapagmura tayo mga ka-explorer. Libre lang mga ka-explorer. Mga ka-explorer, kung nagustuhan niyo itong video ko, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at like at pahit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga explore na video gagawin natin mga ka-explorer. So salamat mga ka-explorer. Madumi siya mga ka-explorer, may mga dagta lang mga ka-explorer.